Hi mga katsa, this is Rammel. Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga katsa, ayan, naka-encounter tayo ng sobrang kulot na pakakulot na buhok mga katsa. No, anyway, rebonded daw po siya sa last year. So ngayon, ang ginawa ko sa kanya, kasi yung sa dulo ng kanya, pero hindi yan sa akin nag-rebond last year ha. Ewan ko kung saan siya nagpa-rebond. Ang inuna ko po ay yung pinaka tubo ng buhok niya, ni-rootings ko muna siya sa ating step A. And then, after nyan, binasa ko ng tubig at binaba ko yung gamot, no? Kasi uh, yung sa baba ng kanyang buhok, medyo hilaw siya sa unang rebond niya. So, ayan na siya kasi mga katsa, no, malapit na tayong matapos ng ating step A sa paglagay. And then, ayan, nag-color, nag-color din ako ng, ano, nag-D I Y ako sa sarili ko, kaya ganyan po yung outfit ko. So, sorry po, pasensya na. Ayan, o, diba? So, ayan mga katsa, tapos na tayo naglagay ng ating step A. And then, uh, bantayan lang po natin, no, or i-check lang po natin palagi na maluto na yung pinakapuno, saka natin ibaba yung, ano, yung gamot sa kanyang buhok. So, ayan, naluto na po siya mga katsa. And then, nahugasan na natin at kasalukuyang binoblower na po natin siya mga katsa. So, sa part niyan mga katsa, yan, mag iron na po tayo. Yan po ang ating first step or first iron step, no mga katsa. Yan. Ganyan mga katsa, panipis-nipis po talaga mga katsa kasi sobrang kapal ng buhok niya. Sobrang kulot ng buhok niya. Grabe mga katsa, sobrang kulot talaga, no? So ayan po, after ng ating ano, panoorin niyo po hanggang matapos ang ating video. Kasi sobrang nagustuhan ni client yung ating pag-rebond sa kanya. So yan, after nyan mga katsa, naglagay tayo ng step B, no mga katsa. Actually mga katsa, rebond lang yung pinagawa niya sa akin. Hindi siya nagpa-treatment, hindi po siya nagpa kahit ano na. So ayan na nga po mga katsa, no? Tapos na tayo naglagay ng ating step A. At saka na-blower at na-iron na rin natin. So yan na po yung resulta. So nakita nyo kanina kung gaano kakulot naman, di ba? And then, ayan po, mag-proceed na tayo sa ating step two or step B. So from roots to tip. Yan po ang paglagay ng ating step B mga katsa. Kasi ang ating step B ay neutralizer po yan siya mga katsa. Hindi na po yan siya nakakasunog ng buhok mga katsa. So yan po ang ating step B. And then after few minutes, no, hugasan na natin. So ayan, after nating hugasan, kailangan nating suklayin at i-blower as usual mga katsa, no? And then ayan, tuyo na po. So mag-proceed na tayo sa ating panghuling iron mga katsa. Ayan, oh, di ba mga katsa? Hindi na siya si kulot. Ayan, oh. At sobrang nagustuhan naman niya, no? Pero mas maganda talaga katsa kung rebond with Brazilian Botox ang ipapagawa natin. Mas lalong babagsak or mag-flat talaga siya mga katsa. Pero dahil Yung customer natin, meron talaga tayong customer na less of budget. So, ayun, kailangan nating sundin kung ano lang yung makakaya ng ating customer. Hindi po natin kailangan pilitin or wag po nating ipilit, no? So, yan na po mga katsa ang resulta ng ating A and W Strawberry Hair Rebonding Product mga katsa. So, yan, o, diba? Oh, sobrang smooth po talaga mga katsa. Yan, o, diba? Ang ganda po talaga. So, thank you so, thank you so much, Suki. Anyway, regular customer ko yung mother niya. Yan. So, bye-bye.